Hello, mga karedi! Magandang araw for today's video. Ayan, maliligo tayo sa ilog. Ayan, tingnan po natin kung gaano kaganda ng ilog nila dito sa Pangasinan. So ayan, mga karedi, tara. Ano pang inaantay natin at sumama na kayo. Let's go, guys! Alam niyo ba, mga karede, sobrang init talaga ng araw na yan. Sobra. At saka alam niyo ba, malapit na tayo diyan sa lugar na kung saan tayo mag-swimming. Sobrang traffic. Oh, ayan, nakita niyo po ba? So ayan, dahan-dahan na po yung ating sasakyan sa pagtakbo. Kasi sobrang traffic. Nakita niyo po yan? Ayan.
So, ibig sabihin, malapit na lang daw. At ang kaso mo, yung daanan dyan ay talagang napaka sikip.
Mami, may
Alam nyo ba guys na isang sasakyan lang talaga ang pwedeng dumaan dito. Siguro pwede isang kotse at saka yung tricycle. Pero pag magkasabay tulad niyan, may truck at saka kotse, medyo alanganin kasi napakakitid po talaga ng daan. So kahit pa dahan-dahan, umuusad naman yung takbo ng ating sasakyan. So guys, napakainit talaga. Sobra ang init. So ayan, enjoy na lang natin mamaya pagka nandun na tayo sa area. At ayan, nakikita ko na po, oh, di ba? Oh, nakikita na po natin yung ilog. Ayan. At napakadami pong mga sasakyan. So mga karedi, nandito na po tayo sa Barangay Fianza. Ayan. At pababa na po tayo ng ilog. So ayan, abang-abang na lang po tayo mga karedi. So guys, nandito na po tayo. Ayan, at maghahanap na lang po tayo ng parking. At excited na po yung mga kids para mag-swimming. At ayan na nga, naku, hindi na talaga mapigilan ang mga bulilit namin. So ayan, diretso agad sa tubig kahit na medyo malabo, pero go, go, go ang mga kidos. Ayan, kami naman ay busy sa pag-prepare ng aming iihaw na pagkain. So mga karedi, ayan, sit back, relax at maliligo na tayo. At ayan na, luto na yung ating inihaw. Let's eat mga karedi. Ayan, nag-i-enjoy na sila sa kanilang tanghalian. So ayan, ano pang inaantay nyo? Tara na!
Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-Ready. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Thank you for watching. See you again next vlog. Bye, mga ka-Ready. God bless.